Ngayon po, kung dati sikreto, dahil yung mga panahon po nalalaman ko labas-pasok, eh tutol pa si PBBM sa ICC. Kung dati po pa sikreto, mukha ngayon po, hindi inaamin, pero talagang totoong nangyayari.
Alright, magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Muli nagbabalik po tayo para sa ating panibagong update. At tuluyan na nga umanong nilaglag ni Marcos Jr. itong si dating Pangulong Digong. Bakit nga ba, mga kababayan po natin? Dahil ayon kay Attorney Harry Roque, nakapasok na umano at nandito na ang mga investigador ng ICC para mag-imbestiga para sa nangyaring extrajudicial killing umano sa kampanya laban sa illegal na droga ni dating Pangulong Digong. At ayon kay Attorney Harry Roque ay may mga dating militar umano na lumapit kay Pangulong Marcos at sinasabi na kinausap umano sila ni dating Pangulong Digong. Yan umano ang kanyang nakuhang impormasyon at sinasabi na ito umano ang dahilan kung bakit gusto papasukin ngayon ng ating bansa o ni Marcos itong ICC. At parang lumalabas, mga kababayan po natin, na walang utang na loob itong si Pangulong Marcos Jr. kung totoo ang nakuhang impormasyon ni Attorney Harry Roque. Kaya ito po ang mismong impormasyon na galing kay Attorney Harry Roque, mga kababayan po natin.
Pero bakit po nabago? Siyempre po, nagkaroon ng resolution sa House. Pero parang yung paghain ng resolution ay sang-ayon sa script na parang talagang nagbago ng isip ang Malacanang tungkol sa ICC. Kaya nga ngayon, ang huling binanggit ng Presidente, kailangan natin pag-aralan yung pagbalik nga sa ICC. Well, ito po ang aking nakita na nalaman sa aking mga bubwit.
So ibig sabihin, mga kababayan po natin, itong pag-file ng House Resolution para papasukin ng ICC at payagang magkaroon ng investigasyon sa ating bansa ay galing sa Malacanang at kay Pangulong Marcos mismo. Mga kababayan po natin, ako po mukhang talagang tuloy na ang pagpasok ng ICC at tuloy na ang talagang demolition job para sa dating Pangulo at kay Vice President Sara. Ako po, mga kababayan po natin.
Nakarating daw kay PBBM na kinakausap ni dating PRRD ang mga militar. Hindi ko alam kung anong topic na usapan nila, pero baka may kinalaman yung sinasabi ni Armed Forces Chief of Staff Brawner na distab. So at that point, nagkaroon ng duda na baka nagdi-distab itong si FPRRD. Mga same daw na mga military officials na kinausap di umano ni FPRRD ay nagsumbong din kay PBBM na kinausap sila.
Ito po ang dahilan daw kung bakit nabago ang ihip ng hangin. Nagkataon lang na nagkakaroon ng personalan si House Speaker at saka si VP Sara noong mga panahon nito dahil doon sa Tambaluslos at saka doon sa confidential funds. Pero ang tingin ko, kaya nanahimik na si PBBM sa confidential fund at hindi na dinipensahan ang sariling budget proposal niya. Kasi yung confidential fund naman ni VP nasa budget proposal ng Malacanang. Wala namang hiwalay na budget proposal ang Office of the Vice President. No? Ay dahil nakarating nga kay PBBM daw yung pag-uusap ni FPRRD sa mga militar. Ako sa tingin ko, talagang makikipag-usap ang presidente sa militar dahil mahal niya ang militar. Pero hindi po dahil sa DSTAB. Dahil ang sinasabi naman palagi ni presidente, siya ay abogado, siya ay susunod sa batas. Okay? Hindi naman niya tinatago na hindi niya inendorso si PBBM, pero siya naman po ay palaging sumusunod sa batas.
Tama, lagi naman sinasabi ni dating Pangulong Digong na suportahan natin ang administrasyon kung para sa kabutihan. Pero siyempre, kung may ginagawang masama ay dapat batikusin natin. Yan man ang kanyang sinasabi. Dahil kagaya sa kanyang administrasyon, wini-welcome niya yung mga batikos, lalo na yung mga sumbong ng taong bayan. Kung tutuusin ngayon, mga kababayan po natin, wala nang sumbungan eh. Wala ka nang mapagsumbungan. Mukhang hindi na aktibo itong hotline na created by Digong administration, which is parang wala na ngayon, ano? Hindi na natin narinig yan. Kaya ang hirap kung saan tayo magsumbong, saan tayo tatawag pag meron tayo sumbong sa mga ilang ahensya ng ating gobyerno. At palagay ko itong sinasabing nakuhang impormasyon ni Atty. Harry Roque patungkol sa mga sundalo ay posibleng ito ay isang demolition din, paninira din para kay dating Pangulong Digong. So kung sino ang kumakausap kay Marcos ay ang kanilang ginagawa ay paninira lang para palabasin na kinausap sila ni dating Pangulong Digong. So ito po mga kababayan po natin, napakalinaw na may sumisira kay dating Pangulong Digong at kay Vice President na itong si Pangulong Marcos ay mukhang pinapaniwala sa hindi naman totoo. At malabo na gagawin yan ni dating Pangulong Digong at ano ang kanyang purpose. Dahil si Vice President Sara Duterte ay talagang naniniwala na kaalyado niya pa rin itong si Pangulong Marcos kahit na nilalaglag na siya at hindi sinusuportahan ni Pangulong Marcos ang kanyang CIF at hinahayaan na lang na magkaroon ng demolition job para sa Vice President na kagagawa naman ni Martin Romualdez, mga kababayan po natin. Pero ang pagpasok ng ICC, dito po tayo mababahala. Kasi mukhang kakainin ni Pangulong Marcos ang kanyang paninindigan na hindi papasukin ng ICC at hindi dapat makialam sa ating soberenya.
Yan po ang kanyang training dahil hindi lang siya abogado, piskal pa bago naging vice mayor, mayor, congressman at presidente. So, totoo bang nakikipag-usap si FPRRD? Totoo. Pero pinag-usapan ba nila ay di-stop? Sa tingin ko po hindi. Pero nakarating di umano kay PBBM ay ang pinag-uusapan ay di-stop. Samahan mo pa na biglang nagpulong si FPRRD kay President Xi. Na wala namang espesyal sa pagpupulong na yan kung hindi, magkaibigan talaga sila. Pero siguro napagtagni-tagni ni PBBM sa kanyang isipan, uy, nakipag-usap sa China sa panahon na mainit ngayon ang relasyon sa China. Merong mga chuwarwarwa na mga amboys. Uy, nako, anong pinag-usapan nila? Baka mamaya, nagsasabwatan na sila at laban sa atin. At finally, yung chismis na galing sa mga militar ng pag-uusap di umano ay di-stop. Diyan daw nabago. At diyan nagdesisyon daw ang PBBM mismo na makipagtulungan ICC at pag-aralan ang pagbalik sa ICC. Hindi po pala si House Speaker ito, si Presidente PBBM. Di umano ang nasa likod dito. At tangi namang si PBBM lang ang pupwedeng gumawa ng ganitong desisyon.
So, siyempre, Atty. Harry Roque, matik naman yan na pinag-usapan ng dalawang magpinsan yan, si Martin at itong si Marcos, kung totoo nga itong natanggap niyang impormasyon ni Atty. Harry Roque. So, siyempre, pag-usapan ng dalawa at pipili kung sino yung dapat mag-file ng resolution na papalabasin na malaya yung bawat kongresista na mag-file ng resolution na hindi alam ni Marcos, hindi alam ni Romualdez. So yan ang drama na alam po natin dyan, mga kababayan. Kaya posibleng totoo nga itong sinasabi ni Atty. Harry Roque at syempre at yung mga nakuha niyang impormasyon mula mismo sa Malacanang. So malinaw po ngayon mga kababayan po natin ha. Ito na at mukhang lumilinaw na ang talagang hiwalayan na mangyayari ng Uniteam.
Dahil siya ang hepe ng ehekutibo. Pero kung totoo man ito, sana ikonsidera naman ni PBBM na ang dating presidente Rodrigo Roa Duterte, hindi lang abogado, dating piskal, naglilitis ng mga tao na lumalabag sa batas ng Pilipinas at dahilan na hindi siya mismo ang lalabag sa batas ng Pilipinas. At bakit naman siya magpapadistab? E kakampi niya ang sarili niyang anak. Sinuway pa nga ang advice ng ama. Nagpumayag na maging tandem ni PBBM. Ngayon pa ba siya magdidistab? E kasama sa madidistab yung sarili niyang anak. Di po naman, sentido komon. Pero anyway, kaya nga po yung banta na nakikipagtulungan na tayo sa ICC, mukhang totoo. Ako Law partner 32 years after law school. Mas matindi ko pa yan sa kapatid. Pero naghiwalay po kami kasi yung ako ang bumuo ng NGO na Center for International Law na iniwan ko nung ako'y nasa gobyerno, eh ninais nila na tumulong dun sa mga biktima ng drug war. At sila ay nagsasampa ng kaso sa Supreme Court para sa Writ of Amparo at gumawa rin ng mga affidavits para isampa rin sa ICC. Sa akin, hindi ko sila pinigilan. Kasi ako nga ang founder ng Center Law, pero yan ang trabaho talaga ng Center Law. Kung sa tingin nila may nalalabag na batas, magkaso. Kasi ang ayaw ko dun sa mga pulahan, yung mga abogado na sympathetic sa mga teroristang CPP, NPA, ngawa ng ngawa ng ngawa ng ngawa. Kung talagang merong karapatan na nalabag, dapat magkaso. At yan ang ginawa ng Center Law. Sinita ko ni Presidente, "Uy, law partner mo pala yan." Opo. Pero di ba sabi ninyo, pati sa pulis, kapag ang pulis ay hindi sumunod sa batas, hindi nyo sila sasaluhin. Pero kung sila ay gumagalaw sa ayon sa batas, nasa likod mo sila. Ganyan din po ang trabaho ng Center Law. Ayaw namin yung ngawa ng ngawa dahil gusto lang natin na yung mga tao maghimagsikan laban sa gobyerno. Abogado po kami. Kaya ang dapat na gawin ng abogado kung may karapatang nalabag, magkaso, kumalap ng ebidensya at magkaso. Anong relasyon nito? Eh kasi po, yun nga, kaya kami naghiwalay after 32 years. Nagdesisyon yung aking partner and best friend. Bali for a total of 36 years, ha? 36 years kami mag-best friend. Mas matagal pa kaysa dun sa aking pagiging kasal sa aking asawa. Gusto niyang ipagpatuloy ang tulong niya sa mga biktima ng drug war. Sabi ko, hindi naman po pwede na tayo magtuluyan na akong abogado ng masasakdal na Rodrigo Roa Duterte at ikaw ay prosecutor and we belong to the same law office. So nung ako po ay bumalik sa practice, hindi na po kami nagsama. Naghiwalay kami nung ako po ay naging presidential spokesperson dahil bawal po mag-practice, di gaya sa Kongreso na po pwede mag-practice, bawal ka lang umapir sa korte. At hindi na po kami nagbalikan nung ako po ay bumalik sa private practice. Anong relevance niyan? Kasi sabi ng mga dati naming kasama, labas-pasok daw sa bago nilang opisina. Kasi ako yung nagpatuloy ng law office, eh, akin yung opisina eh. So ako nagpatuloy, pero yung bagong opisina nila, labas-pasok daw ang mga puti na galing sa ICC. So meron po akong confirmation na talagang nag-iimbestiga ang mga dayuhan dito sa Pilipinas na labag na sa ating saligang batas. Dahil nga po, hindi na tayo miyembro ng ICC, dapat hindi na sila nag-iimbestiga. At ngayon po, kung dati sikreto, dahil yung mga panahon po nalalaman ko labas-pasok, eh tutol pa si PBBM sa ICC. Kung dati po pa sikreto, mukha ngayon po, hindi inaamin, pero talagang totoong nangyayari. Malungkot po, dahil ang suma total, dahil lamang sa politika, mukhang binabaliwala natin ang soberenya at ang pagiging independente ng ating mahal na bayang Pilipinas. Malungkot po. Totoo lang po, hindi ako susuporta kay PBBM, kundi dahil kay Inday Sara.
At hindi ko
So ito na nga po mga kababayan po natin at kinumpirma na ni Atty. Harry Roque at base mismo sa mga impormasyon na kanyang nakuha sa kanyang mga kasamahang abogado na umano'y labas-pasok na at nag-iimbestiga na itong mga puti, miyembro ng ICC sa ating bansa. Kung dati tinatago, ngayon ay talagang lantara na. Umano mga kababayan po natin. So parang, wala na parang nilaglag na ata ni Pangulong Marcos itong si dating Pangulong Digong at kasama dyan sa imbestigahan ang dalawang senador, Senador Bong Go at Senador Ronald Bato de la Rosa at siyempre yung kanyang kayuni team na si Vice President Sara Duterte dahil umano'y sinama sa complaint ng ilang mga complainant. Kaya ngayon mga kababayan po natin, abangan po natin ang mga susunod pang pasabog ni Atty. Harry Roque dahil itong mga impormasyon ni Atty. Harry Roque mukhang malapit sa talagang kumpirmado dahil siya nga ay maraming kontak at kakilalang mga abogado. Kaya abangan po natin, sunod po natin mga update mga kababayan po natin. At para sa inyong sariling komento, sa loobin opinion patungkol sa issue nito, huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento. Maraming salamat. Paalam.